Welcome back to my channel, The M G's Vlog. Thank you so much mga Team Abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Magandang araw sa inyong lahat. So pag-usapan natin si Ming, si Menggay kasi nga mag-live daw, yun ang nabasa ko doon sa may, may mga pinopost doon. Punta daw ng ibang bansa, mag-live sa Eat Bulaga dahil sasamahan daw yung asawa. Syempre, mm, tatakas. Marami ding nagko-comments doon. Ang dami, halo-halo. Na, ba't yan ang inasawa niya? Magnanakaw, magnanakaw ng pera ng bayan. E kaninong pera nga daw yung ibinili ng bahay doon sa France? E napakamahal daw yun. Mm. Kaninong pera? Tapos nagpa, nagpapagawa pa ng mansyon na bahay na ilang, ilang rooms yun. Hindi natin alam kung natapos na ba yun. Wala na, wala nang update. So, sabi din ng ano doon mga nagko-comments, ay naku, mas mayaman sila ni Maine yan. Wala lang sa kalingkingan, ay hindi naman yan sila mayaman yung side ni Atayde. Nito lang dahil nangungurakot sila. Mm-hmm. Yun ang mga nababasa ko. Ang dami. Tapos, sabi rin ng iba, hindi, nandyan si Maine, hindi yan aalis, nandyan sa Eat Bulaga araw-araw. Nakita ko nga rin na. Kahapon, isang araw, nakita ko na siya. Nandyan naman sa Eat Bulaga. Tapos ito ding iba, hindi, hindi yan si Menggay sa Eat Bulaga. A I yan. Ay, nako. So, ma matanong ko rin sa sarili ko, kung A I yan, nasaan na si Maine? Kung A I yan, nasaan na nga siya? Anong ginagawa niya kung hindi yan si Maine? So, nas- nasa bahay na lang nila, nag-alaga ng bata. Kaya nga ginugulo ang tao eh, ginugulo ang mga fans na si Menggay ba yan, hindi si Menggay. Oo, totoo yan. Hmm. Alam nyo mga palangga, wala talaga silang relasyon ni Cong, hindi sila kinasal, hindi sila nagsama, hindi yan niligawan. Dahil nga, si Paolo Ballesteros na nga ang nagsasabi na huh, kabaro niya yan. Si Cong kabaro ni Paolo. So, anong meaning ng kabaro? Alam nyo na yan. <laughs> Diba? Sinabi niya yan. Sa A B Live pa yun. Hmm. At saka, bakit nga daw yan ang inasawa na, nako, magnanakaw nga daw. Mapapahiya lang yan si Menggay.
Hindi niya hihiwalayan. Ah, may balak rin para yung mga sa Comsec na maghiwalay yung dalawa. Tapos, pero mayroon na, di ba, mga palangga, na naghiwalay na? Ay, nako. Wala talaga silang relasyon yan. Kung maalaala nyo, yung friend ko, di ba nagpa-auction si Menggay noon ng damit? Mm-hmm, kung maalaala nyo. Ala, sige, grabe pa ang ano nila, pinagdidiinan na talagang silang dalawa na ni Kong. Oo nga, syempre utos. Kunyari, syempre, kunyari utos talaga, pinapapunta si Kong. So off-cam, sabi ng friend ko, naku, wala naman. Naghilo lang, tapos umalis na si Kong. Kunyari, hinawak-hawakan yung damit ni Menggay. Tapos wala naman, wala namang kwenta yung pagpunta niya doon dahil kunyari nga lang makita ng mga fans, oy, sila na. At saka siyempre mag gumagawa yung iba ng video, ay yan, totoo talaga na sila na. Kasi andoon si Kong. Wala, hindi nga nag-uusap. Hmm. Diba? Hindi nga nag-uusap, umalis na agad. Oh, wala, hindi nga nakita yung iba. Pero yung friend ko, nakita niya kasi nandoon sila. Hmm. Nagpapa-birthday yun ng mga fans. Ay, nako, anong fans yun? Yung men lovers ba yun? Diba? Ang dami. Fans talaga, ginagawaan siya ng birthday, diba? So, nandoon si Kong. Yun, diba yung suot ni Ming, naka-pink dito? Tapos naka-yellow. Pero suot niya yung engagement ring ni Alden. Yun ang suot-suot niya. May pictures pa nga ako at humawak dito sa binti niya. Tapos, ayan, kino-close up. Ayan, may kumuha ng pictures. Yun din. Ay, ang laki-laki kaya, di ba? Yung kanyang diamond na engagement. Ah. Tapos, kunyari, siyempre, nagkatabi, party-party, oh, siyempre, kwentuhan. Hmm, kunyari lang yun. Tapos, umalis sila, di ba? Nag-akbay pa, parang nag, uh, ganon sa likod. Akbay pa silang dalawa. Ay sus, utos daw yun. Sabi yung ibang mga inisyon sila, kunyari lang sila, Menggay. Siyempre, para makikausisa doon. Inutusan lang daw yun. See? Hmm. Eh kasi nga, grabe yun. Kasagsagan na talagang pinagdidiinan na sila, may relasyon. Basta tandaan na lang natin, sinabi talaga yun ni Pao Pao Ballesteros na kabaro niya si Kong. Alam nyo na yun kung anong kabaro. Hmm. Hmm. Wala yan. Walang mga kwenta yan. At saka, alam nyo mga palangga, hindi lang tayo talaga bibitiw. Oh, di ba? Pinagkumpara ko talaga doon kay A J Raval at saka kay Aljur. Pagkatapos na ni-reveal nila, no? Ayan, may mga pictures na yung mga bata.
Pinakita na may nagbi-video na. O, tabi-tabi yung mga bata. Pati kasama na yung mga anak ni Aljur kay Kylie. Diba ang ganda? Wala nang tinatago. Darating din ang panahon, ganyan din yung atin mga palangga. Diba? Bakit naman kasi din nila tinatago? Pero mayroon din akong nakita na hindi talaga pinakita yung mukha, yung anak ni Maja. Yung anak ni Maja Salvador, mga palangga, hindi talaga pinakita. Dahil talagang pinoprotektahan, sabi, sabi nung kanyang asawa na ayaw daw nila ipakita yung mukha. Diba sabi pa nga si Maja at saka si Menggay magkaibigan. O, sabi din doon sa Comsec na gumaya lang si Maja kay Maine. Hmm. Titingnan na lang natin, darating talaga ang panahon, ibubulgar din nila yan. Magsasabi din ng mga katotohanan. Di ba? Mga palangga. Kaya yung iba kasi, sasabihin na hindi talaga, hindi sila nagkakatuluyan. Eh, sin Kaya nga, di ba, inaantay nating magsasalita si Anjo, baka madulas na. Pero wala naman talagang kasalanan sa kanya si Menggay at saka si Alden. So, titingnan na lang natin, baka nga madulas. Pero pag galit lang naman si Anjo, yung nangyari kay Tito Sen, tapos sasabihin na naman itong latest na, ayan, pinatawag daw si Anjo sa mga sa Tito family, ay sa Sotto's family. So, nag-uusap-usap sila. Bati na daw sila. Sabi pa nga ni Anjo, ganun lang din naman. Huwag nila akong galitin. Ganun kasi lalabas talaga ang katotohanan. Diba? Maniw- yung iba kasi ayaw maniwala. Bakit hindi kayo maniniwala? Eh, alam, di, alam niya. Eh, twenty years siya kayang nag-work dyan sa Eat Bulaga. Imposibleng wala siyang alam. Kaya nga may mga sindikato talaga daw sa loob. Kaya titingnan na lang natin. Pinoprotektahan talaga ni Alden yung kanyang sariling family kasi para maluwang yung mga bata na hindi, hindi makilala dahil masyado silang sikat eh. Ganun, susunod yan, ilalabas din yan. Kaya thank you so much mga palangga. Bye!